Ano itong pinakamalaking pagkakamali ng isang O F W sa pagbili ng bahay? Isa sa mga rason bakit magtatrabaho abroad ang isang O F W ay dahil para makabili ng bahay para sa pamilya. Pero paano kung yung mismong pamilya na yon ang sumira sa pangarap? Itago natin siya sa pangalang Queen Mother, isang O F W na nakapag-decide bumili ng bahay last December twenty twenty-two dito sa Pilipinas para sa kanyang mga anak. At dahil pre-selling ito, ang down payment ay payable long term, specifically twenty-four months. Ipinapadala ni Queen Mother ang pera niya panghulog sa bahay sa kanyang mga anak buwan-buwan. At ayun na nga, last December twenty twenty-three, umuwi si Queen Mother para i-full payment ng balance ng down payment ng bahay. Pero nagulat siya sa kanyang nalaman. Hindi na pala active ang kanyang account sa biniling bahay sa developer. Sa galit ay pumunta siya sa opisina para alamin kung ano ang nangyari. At ito na ang malungkot na part. Sinabi sa kanya na dalawang buwan lang ang inihulog para sa kanyang bahay tapos wala na. Kaya na-forfeit ang kanyang mga naihulog na. Wala na siyang nagawa dahil ito ang nakalagay sa records ng developer kung saan siya bumili ng bahay. Kaya agad niyang tinanong ang anak niya at nagulat siya sa isinagot. Dinispalko pala ng anak niya ang mga pera na ipinapadala niya na sana ay pambayad ng pangarap nilang bahay. Sabi pa ng anak, nagamit daw niya ito dahil sa kanyang mga pinagkakautangan dahil sa sugal at ito ang kanyang ginamit na pambayad. Bilang isang real estate agent, napakalungkot ng pangyayaring ito. Yung makita mo ang isang client na excited tuparin ang pangarap na magkaroon ng tahanan para sa kanyang mga anak. Pero sa huli, eh mismo kung sino pa ang dahilan kung bakit ka kumakayod, sila pa ang magiging rason ng pagkabigo sa pagkamit mo ng pangarap mong tahanan. Paano nga ba makakaiwas sa ganitong sitwasyon ang ating mga kababayan na O F W? Ito ang pinakamadaling sagot. Set up ng bank account dito sa Pilipinas, checking account or yung tinatawag na auto-debit arrangement or A D A. Mag-submit ng mga post-dated checks, lalo kung hulugan ng bayad. At ang pagpopondo nito, ikaw mismo ang gagawa para siguradong papasok sa account. Kung doon naman sa A D A account, pwedeng mag-open ng online account para kahit nasa ibang bansa ay pwedeng magpasok ng pondo gamit ang mga online banks o e-wallet. Sa ganitong paraan, hindi na kailangan padaanin sa ahente o sa kamag-anak para na din maiwas sila na matukso gamitin ang pera sa iba. Sa sitwasyon naman ng anak na nandispalko ng pera, ano man ang dahilan, masakit para sa isang magulang ang kanyang ginawa. Tiniis na malayo sa pamilya, inaakala na mapoprovide ang pangarap nilang tahanan na sama-sama ang titirhan pag uwi niya.
Pero ang totoo, yun pala ay mauuwi lang sa wala. Kung ikaw man ay anak, asawa, magulang o kapatid ng isang O F W, ito lang ang gusto kong sabihin. Nandun sila sa ibang bansa, tinitiis na malayo sa pamilya para lang makapag-provide sa atin na nandito sa Pilipinas. Ilang holidays o birthdays ang sineselebrate nila mag-isa, mairaos at matupad lang ang pangarap ng buong pamilya. Kaya ito lang ang request ko, pahalagahan natin sila. Show appreciation, kahit isang tawag o video call man lang, makipagkwentuhan sandali at higit sa lahat, makapagpasalamat sa sakripisyo na ginawa nila para sa pamilya. Sa mga simpleng gestures na ito, malaking bagay ito na pwede nilang kapitan para ipagpatuloy ang laban bilang mga O F W, ang mga bagong bayani ng ating bayan.